Sinasabi sa Biblia na ang kaligtasan ay isang kaloob. Pero bakit nga ba hindi ito matanggap at maunawaan ng karamihan? Sa mundo na sanay sa mga bagay na pinagsisikapan, mahirap unawain ang kaligtasang hindi mo pinaghihirapan. Abay, isipin mo na lang. Bata pa lang tayo sa eskwelahan, hindi pwedeng may award ka na walang dahilan. Marami ng mga magulang ang nakipagbakbakan sa mga teacher dahil sa pagkwestiyon sa mga hindi daw karapat-dapat na magka-award. Pagdating sa trabaho, ganun din. Kapag may taong na-promote o napaboran na parang wala namang ginawa upang maging karapat-dapat, naku, pagbibintangang sipsip yan o kamag-anak ng mga may impluwensya sa trabaho, may palakasan. Yan ang sabi ng iba. Nakondisyon tayo na lahat dapat pinagsisikapan at kailangang deserve natin. Kaya tuloy, pagdating sa kaligtasan, tila gulong-gulo ang tao nang sabihin na ang kaligtasan ay isang kaloob. Ibinibigay na parang regalo. Hindi kailangan pagsikapan pero marapat mong tanggapin. Ang sabi nga sa Bible, dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Ilang beses sa verse na ito ay makikita na ang kaligtasan ay hindi pinagsisikapan. O, nandyan yung salitang biyaya, kaloob, at yung phrase na hindi galing sa inyo. Hindi natin sinasabi na maliligtas ka ng wala-wala lang. Ang sinasabi ng Bible ay merong iba na nagsakripisyo upang ang kaligtasan ay ating makamtan. Yan ay walang iba kundi si Jesus. Kaya nga ang sabi ng verse, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Ang totoo, kahit anong pagsisikap ang gawin natin, hindi tayo aabot sa point na ang kaligtasan ay deserve natin. Yan nga mismo ang dahilan kung bakit tayong lahat ay nangangailangan ng tagapagligtas. Mas mabait ka man sa iba o mas masama ka man sa iba, pare-parehas tayong hindi sasapat pagdating sa usapin ng kaligtasan. Tandaan mo na hindi ang pagsisikap mo, hindi yung galing mo, hindi yung kabaitan mo, o hindi rin yung kahusayan mo ang susi, kundi ang pag-ibig at biyaya ng Diyos na ipinadama sa atin sa pamamagitan ni Jesus. Maaari mo itong tanggapin sa pamamagitan ng pagkilala ng iyong kakulangan at kasalanan at pagkilala na si Jesus lamang ang nag-iisang pag-asa sa kaligtasan. Magtiwala ka kay Jesus at tanggapin siya sa iyong buhay upang matanggap mo ang kaligtasang kaloob niya sa iyo. Kung nais mong tanggapin siya ngayon sa iyong buhay, maaari mo akong samahan sa isang maiksing panalangin. Manalangin tayo. Panginoon, ako po ay nagpapasalamat dahil sa inyong pag-ibig na ipinakita sa akin sa pamamagitan ni Jesus. Salamat dahil sa kabila ng aking hindi pagiging karapat-dapat, pinadala niyo si Jesus upang mamatay para sa aking kasalanan, upang ako'y tubusin.
Kinikilala ko po ang aking pagiging hindi karapat-dapat at tinatanggap kita, Jesus, sa aking buhay bilang Panginoon at tagapagligtas. Kinikilala ko na ikaw lamang ang bukod-tanging tagapagligtas at sa iyo nakasalalay ang aking pag-asa sa kaligtasan. Maghari ka sa aking buhay. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Walang taong hindi kayang iligtas ng biyaya ng Diyos. Kung tinanggap mo ang biyayang ito sa iyong buhay, nakatitiyak ka na ikaw ay merong kaligtasan. Kaya tumugon ka lang sa Kanya, magtiwala sa Kanya, at asa ka pa. Kung kayo po ay sumama sa panalangin at nais pang makilala si Jesus, mangyari lang po na mag-iwan kayo ng comment upang kami ay makipag-ugnayan sa inyo. Salamat po.